Yan, nagsimula ng magsibabaan.
Ay, hindi. Ayan. Ma'am, ma'am. Diba? Ma'am, ulo, ulo. Napaka, this, this would uh, be the highlight of any athlete's uh, career. No? Yung i-represent mo ang iyong bansa, ayan, kumakaway po sila.
At pumapalakpak ang ating Pangulo at First Family.
Aba, <laughs> may, may kanya-kanya pa sila, may kanya-kanya pa silang paandar sa kanilang grand entrance dito sa red carpet. Ayan.
Ay, oo nga.
Ah, so hindi by, hindi individual, kundi in twos. Tigdadalawa silang wini-welcome. Ayan, ang, uh, ayan, kinakamayan po sila isa-isa. Nakita natin si Eumir Marcial at si E J Obiena. Ayan, kinamayan ng Pangulo. Carlo Paalam, nakita, nakikita na rin natin.
Si Hergie Bacyadan, Aira Villegas.
Ito si Aira Villegas at si Nesthy. Nesthy! Kaloy! Ayan, si Kaloy Yulo. Nagtaas ng, nagtaas ng kamao.
Siyempre, ang
In-acknowledge na tayo. Lahat tayo, of course, proud. Lahat tayo Pilipino, and we celebrate their triumph sa world stage. Ayan na. The President congratulating Carlos Yulo, our double gold winner. Ayan. Ayan. First Lady, Simon and Vinny.
Carlos, Carlos, sarap. Carlos, sarap.
<laughs> Ayan. Sa ngayon, Darlene, ayan, pinalakpakan sila ng First Family. Papasok na po sila sa ceremonial hall kung saan magsisimula na ang kanilang hapunan at siyempre ang awarding ceremony. Ayan, nakikita ba ninyo yung uh, Banda Kawayan? Ang saya sila, no? Habang tumutugtog, aba may sayaw pa.